Magandang umaga, Attorney David. This is Aljo Bendijo. Live na tayo sa RMN Manila, DZXL News sa 558.
Ah,
Attorney David.
Sir Aljo, good morning. Oo.
Ano ba ito? <laughs> Eh, may lumalabas sa mga bali-balita. Oh. Confirmed na daw ito from PAOCC, Presidential Anti-Organized Crime Commission, na nakalabas na ng Pilipinas si Mayor Alice Guo. Tama ho ba?
Well,
Confirmed ba ito, Attorney?
kasi hindi ko alam yung basis nila, yung basihan nila sa sinasabi nila. Well, kung meron sila basihan doon, sila yon ano. Pero kasi ako naman, on my personal knowledge, kausap ko kahapon si Mayor Alice at pinapatunayan niya sa akin na nandito naman siya sa Pilipinas. So, hindi talaga ako makapag-comment doon sa sinasabi nila nakalabas siya ng bansa.
Okay.
Pero ako, yung bukod doon sa nakausap ko kahapon at sinabi na nandito siya, yung the fact na nung last week eh, nag-execute siya ng affidavit at sinumpaan niya sa harap ng isang abogado, eh malaking factor yon para paniwalaan ko siya na nasa Pilipinas siya. Oo. Kasi sino bang abogado na itataya niya yung kanyang lisensya, yung kanyang career, pangalan, kung hindi naman totoo yung pag-appear sa kanya ng tao, di ba?
Aha.
So, mahirap paniwalaan na hindi siya umappear sa Pilipinas sa isang abogado. Oo.
Labas-masok daw ito sa bansa. Oo, sa ayon naman kay Senador Sherwin Gatchalian, nagaya ng counter affidavit itong si Guo hinggil naman sa kanyang kasong human trafficking, di ba? Sa DOJ kung saan notaryado ito ng isang Attorney Elmer Galica noong August 14, 2024. Totoo ba ito, Attorney David?
O, yun na nga. O, yun na nga.
So labas-masok ito?
Hindi, kung labas-masok siya sa bansa, di ba dapat na imbestigahan nila yung mga agencies ng gobyerno na involved sa gano'n?
Okay.
O. Kasi sila yung, hindi ka man makakalabas ng bansa kung hindi papayagan ng airport eh.
Okay. Ito ay galing po kay Senator Risa Hontiveros dahil meron nga siyang information mula sa NBI, July 17 ng gabi, nakaalis na daw ng bansa si Guo. Dumating ito sa Kuala Lumpur, Malaysia, July 18. Batay pa sa isang source, nagtungo daw si Guo sa Singapore kung saan sila nakita-kita na ng kanyang mga magulang na sila Lin Wenyi at Guo Jianzhong.
Mm-hmm.
Kinumpirma rin ng PAOCC na talaga nakaalis na rin siya ng bansa. Opo, okay. Madalas ba kayo nag-usap, attorney, ni Mayor?
Nag-usap kami.
Okay.
Every time kami mga kailangang i-clarify sa kanya, tawagan ko siya.
So, may tanong ko lang, so, nasa Pilipinas pa talaga siya?
Well, yun nga, yung sabi ko kanina, kung wala siya sa Pilipinas, paano nagkaroon ng pagkakataon yung notaryo na pirma niya?
Okay, sinamahan niyo ba siya na magpanotaryo?
Ay, hindi, hindi ko sinamahan yun.
Hindi. Ano daw ang posibleng dahilan bakit ay magpakita si Guo? O dumalo naman sa pagdinig ng Senado.
Eh, kasi nga, ay, well, sa Senado kasi traumatized siya dyan eh, di ba? Kaya nga nagkaroon na siya ng cyberbullying at saka bashing eh, dahil yung mga appear niya sa Senado. Oh, kaya hindi ko rin siya ma-blame, ano? Pero kung sa legal process, hinihikayat ko talaga siya na umapir dyan.
Okay. Alright. So ano po ang tawag dito? Ano po ang susunod niyong hakbang? Oo, sa kampo po ni Guo para at least man lang ay mapatunayan na nandito pa rin siya sa Pilipinas. Oo. Kasi ang tanong talaga dito, attorney, oo, diretsahan na ito.
Oo.
Straight to the point nga kung nandito pa ba siya sa bansa o wala. Kasi ang dami na pong lumalabas ngayon na mga ebidensya, NBI, Presidential Anti-Organized Crime Commission, oo, na talagang nakalabas na ng bansa using the backdoor dito sa Mindanao. At malamang baka sumakay ito ng chartered flight, eroplano. Attorney.
Eh, pag imbestigahan yung mga charter, matitrace naman yan kung sino mga charter kung meron ganun. Kasi may mga manifesto naman yan. Mas maganda kung meron silang mga ganyang allegations, mas maganda pa patawag nila yung aviation, di ba, kung sino yung mga in charge yan.
Oo.
Kasi ako,